Oo, hindi na ko na. Shahim, is have water in the car?
Yeah.
Oh, okay.
Nagdala kayo ng ano?
Ano?
Yung soft drinks.
Bakit?
<laughs> La- lalabas na magdala pa ng soft drinks. Shahim siya.
Mm.
Soft drink.
Bakit nagtago ka pa?
Bakit? Ano sabi? Kawawa naman yung alaga mo.
Kaya nga. Pero mas lalong iyak yung pag ano, pag magpakita ako sabi niya, paalisin mo na siya, paalisin mo.
Who opened the gate? You not bring the key?
Di ba?
Yeah.
Kaya pala sabi niya, no?
You you, you bring.
Kaya pala sabi niya, alis na daw.
You bring please. Maybe
Sino sabi nanay?
Sabi ni, ano, yung bata,
madam coming. She have?
I don't know.
She have. She have.
naiiyak siya, hala siguro, hindi na tayo
Yeah.
Really?
babalik.
I think so. Maybe she, uh, before she give me.
Yala, let's go!
O, sino mag-open ng pinto?
Kaya nga. Ano ba yan?
Hindi, mag, mag, mag-open na yan ng kusa.
Ano ba yun?
Eh, pagpabalik natin,
<coughs> O si Amin na mag-open. <laughs>
O, sino nga ba mag-open kay Lola?
may susi naman si Mustafa eh. May sarili.
Ah.
Eh tayo, dalhin na lang natin.
Tayo nga wala.
Di dalhin na lang.
Kaya nga kunin na.
Nagana pa yung SIM card?
Hindi na. Isang, ta isang taon.
Hindi na.
<laughs>
Isang linggo lang yun, di ba?
Hindi na nagana.
Yung SIM card na?
Ewan ko lang.
SIM card.
Oh, wala nang data.
Yung SIM card natin. Kay nag-message naman na sa akin na low down daw kahit twenty.
Sa akin din.
Yung SIM card dito?
O di loadan nyo.
Oo.
Expired na kasi yun. One month lang naman yun eh.
O di bumili kayong bago.
Ako wala ko naka-uncheck.
Ay.
Hindi ko naka-uncheck yung ano. SIM card na yun. Yung SIM card na yun.
Ay, nako.
Nag-clear up ba ako? Ah, oo. <laughs>
Oy, labas mo na kayo. Kalimutan mo ng trabaho. <laughs>
Mm.
Sana yun ang
Punta raw sila sa Aljaber.
Sabi lang yun ni Madam Amna.
Joke lang yun. Sasama ko, ayaw niyang sumama eh.
Pagbagunutan ka mo di.
Hindi. Sabi ko nga, isasama ko yung isa. Nung tatanungin na, sabi, alam mo, do you want to come?
Ayaw niya.
Ayaw naman nung isa. Sabi niya, take out na lang.
Ah, pwede ba yun?
Oo.
Kasi lalamya yun eh.
Hindi, malapit.
Oy.
Uy, ayan sila.
Oh my gosh.
Sila ba yan?
Hindi.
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 Hindi, naka-Range Rover yan eh.
Nakikita ko pala yung babae yung nagmamaneho dito.
Babae yung driver.
Hayaan mo, pagbalik dito may lisensya na.
Siya.
Hindi mo pa rin magagamit kasi kailangan mo ng I D F.
Kailangan mo mag-aral para.
International I D F, International Driving ano.
Pang international license.
Di ba meron sa ano yan sa Casa Tesda?
Hindi yan.
Parang alam ko dito ka kukuha eh.
May bahay pala dito sa harapan. Tapos na ano. Ay, ayan pala ang bahay. Parang sinauna, no?
Dito kami nagja-jogging ni Jana.
Dito kayo ma...
Oh, dito kayo nakarating?
Oh, punta ka pa ba doon?
Maabot kayo dito? Pag hinabol kayo ng aso. <laughs>
Wala man aso.
Lobo lang. <laughs> Walang aso, may lobo.
May lobo nga dyan, dumadaan minsan eh.
Fox. Pag hinabol kayo ng ano.
Pag hinabol kayo,
Nakakarating kami dyan oh, sa crossing dyan.
pag hinabol kayo ng lobo, sabihin nyo, hi!
Habulin din namin. <laughs> Maghabulan kami.
Maghabulan na lang kayo.
Ayun na lang.
Tapos kung nakasalubong niya si Lola, hi Lola, jogging tayo. <laughs>
Nakakarating kami dyan oh, sa crossing.
Your madam eating outside dinner?
Yeah, inside.
Buti na lang, pumayag si Mata.
Why Amina, she didn't go?
Nakapag-isip-isip na yan si Madam kasi sa nangyayari. Eh, baka sakali kung kim, kim, ano ko, i,
Doon kami napunta. Teka.
One, two, three.
Kala ko hindi papayag nung sabi.
kupkupin ko na lang, kupkupin ka tulong kung hindi ko siya pagbigyan, eh baka
You come here.
Yeah.
magsilayas na to.
Kala ko nga hindi papayag nung, nung sabihin ko eh. Kasi kausap ko diyan kanina.
Here.
Oo na.
Handle here.
Yeah,
Then better.
tomorrow, other. Ay, nindot ay diri Telecel. Oh, ano ba ta?
Si amo naman, parang kasi bata, may ano kasi, minsan, hmm.
Hala, Telecel. Doon naman dahil diri magbaktas. Maganda nga dito.
Pero pag inuuto-uto mo na, madali maintindihan mo na.
Ate Lesel, ugma alas singko mag-jogging na ta para alas siyete open na balik ta alas otso.
Kung ka nakaintindi din niya.
<laughs> Tingnan mo, oh, highway na din pala dyan, oh.
Oo.
Ah, kaya pala sabi ko malapit lang ano. Tingnan mo, marami ng restaurant dito.
Ay, <laughs> lapit lang pala siya dito.
Oh, ang lapit lang pala.
Lapit ng lalakarin.
Ang? Dosa?
Dosa.
Dosha?
<laughs>
Anong
Eh?
Hindi.
malapit?
Hindi, yung mga ano ba, bilihan ba?
Ay.
Kainan din yan, kitchen yan.
Kainan din.
Or Domino's Pizza?
Ay, pizza na naman.
Ah, that's yun.
Tell me, no need.
No need.
Saan tayo kakain?
Doon sa hotel, sa Hilton Hotel.
<laughs> Baka dito yung babae binanakasalubong natin, ano, baka dito siya nakatira.
Saan?
Dito siguro.
Hanapin natin.
Okay, diri Ate Lisel, oh, kay joggingan
Hmm?
Hanapin natin.
sa gilid. Oo. Kasi nung nagja-jogging kami ni Jana, may nakasalubong kami, nagja-jogging.
Tingnan mo, mga tulog na yung mga tao. Mga tulog na, alas siyete na kasi.
Mag alas otso na nga, oh. seven fifteen na. Pagdating natin doon, sarado na sila. Sarado na po kami. Uwi na tayo. <laughs>
Di uwi na kami.
There, quickly eat. Then uh, if if you want.
Shuhada Shahim, not yet the order. No, no, no.
No, quickly eat. If you want to go big Tesco, you can buy something. Or
Mm, wala tayong dalang pera. May, sino nagdala ng
I have the
Ay, da
pera?
club card.
ako mga upan eh, wallet ko doon ako mga panang dito.
You will get discount if you want.
Wala naman akong bibili.
But don't tell to them.
Don't
<laughs>
Where?
Because she said, no problem, we come back at
Where? Don't tell to?
Don't tell to him daw.
nine.
At nine?
Sino sabi?
Ah.
Two hours. What time now?
Seven.
Eight.
Eight.
Eh, pwede ko ba mag, mag pwede ko mag, magpunta doon sa ano?
Hey,
Oh, may simbahan dito, oh, Katoliko.
yeah, one hour.
Hmm. Pabil, kung sino may bibilhin.
There in the uh, dosha shop, it will take one hour.
Hmm.
Shahim, try to find a printing shop.
No,
I will f- print my documents.
all printing shop, six o'clock, five o'clock close.
N- No, let him open until ten.
Not like Abu Dhabi.
Doon sa ano sa sa pinuntahan natin, no?
Mm.
Sa tabi lang ng ano, may mga printing doon. Nakikita ko sa bintana ng Primark.
Tingnan mo, dito lang tayo nung dumaan nila Mustafa.
Ay, sarado na yun. Mga ano. Sarado na yun.
Nung pumunta ka ng Primark.
Oo.
May da nadaanan din kami Primark doon sa pinuntahan namin kanina.
Ay, maliit na yun.
<clears throat> Sabi, nandito ba kayo nang galing? Sabi ko, nung pagbalik, ay hindi pala dito na. Kabila pala. Kasi yun, di ba, lumang Primark yung pinuntahan natin?
O, meron siyang oasis sa Pinas yun ah. Meron ganun ah.
Eh, yung ano sa uh, digital yung Primark na nakasulat.
Better we'll go London, you know, don't somewhere relax.
Ilaw. Sabi ko, iba pala to. Ang dami pala ng Primark dito. May Primark din doon sa...
Oo, marami nga. Ang, sa ngayon, marami na.
Di ba meron pa doon sa loob ng ano, anong building yon? Anong tower yun ba yun?
Yung sa pinunta natin.
Oo. Ang daming Primark dito ah.
Tahimik ang bahay, no? Siguro tulog na sila.
Tulog na sila pag ganitang araw, te.
Now me, the road, the way again.
Tulog na sila. Nasa ano na sila.
Sila, madam lang ang gising eh.
Kasi maagang trabaho nila.
Sa, si, kaya nga.
Tingnan mo yun ang mga naglalakad. Gabi sila nagja-jogging.
Alas otso.
Alas tres, umaga na. Tapos alas kwatro, maggagayak na sila. Wala na mga ilaw.
Mm. Mga tulog na eh. May mga trabaho kasi. Wow, sexy naman.
Ilang taon ka sa Jabber, te? twenty, twenty plus?
Ako, twenty, twenty plus.
Parang nanghinayang ka, no? Hindi ka parang... <laughs>
Hindi nakahanap ng apam.
Your madam coming always coming to here for massage.
Hindi kailangan.
yung, yung, yung
Ngayon daw kailangan niya na.
Also
reaction na, yung reaction ng mga na, ni nanay kanina.
Ang apam, ang apam.
Sabi ni Ate Jo, hanapan mo ako.
Maya. Hey boy, hey coming for
Joke ko lang yun.
Ah, sabi naman niya, nagulat <laughs> sa isip-isip niya, sa edad mo yan. Sabi niya, pumunta ka ng bar, ng club.
Mahar shop, barber shop.
Pumunta, pumunta siya, nasa club daw siya nung nakilala niya yun.
Is the one owner.
Sino pala?
Pumunta ka ng,
Barber shop.
Yung lalaki. Yung ano niya, partner niya.
Barber shop.
pumunta ka ng club, makakahanap ka doon.
The barber shop.
Ate Jo,
Totoo naman eh, sa, sa club talaga, ano.
Owner.
Ate Jo, may make-upan
Hala,
Traditional
kita.
Oh, may simbahan dito, oh.
Bibihis.
Oh, ito oh.
This one. This one Mahar.
Fish bar. Ay, bar naman yun.
Iyan no traditional barber.
Indian, sa?
Who? Mahar?
Tamo, dito tayo nagpunta nila, ano no?
This one Kerala siya eh?
Oh yeah, that one Indian. Yeah. Huh?
Dito, ano mo, yung suso niya, napakalaki.
Sino?
<laughs> Ayan, tingnan mo, laki-laki.
Saan? Saan?
<laughs> Ayan yung naka-stripe na red. Tingnan mo, sumasayad sa lamesa.
Saan ba yung red?
<laughs> Ayan!
Ayan o. Ano saan?
Ayan, oh!
Saan?
<laughs> Ayun na nga.
Pink ba o red?
Pink man yun.
Pink man yun.
Pink, so ada red. Naghanap ako ng red eh.
Naghanap talaga din ako ng red.
Sumasayad sa lamesa yung suso niya.
O, tingnan mo din ang suso niya, no?
Saan tayo kakain dyan?
Para naman bawas bigo.
Suso.
Si Shaim.
Shoo, shoo.
I cannot park here because this big, you know.
Hindi man alam ni Sahim ang suso. Mm.
Di ba dito tayo bumili nila ano ni nila Mustafa?
No, that in uh, U K people, they like British people, they like
Doon oh.
Yung ano, yung anong tawag doon?
Indian food.
Ano ba yung
Everyone eat, see, all Indian, nobody is there Indian people. All yeah, one little.
Ano yan eh, resto bar?
may vegetarian ano pala. Oh.
Ay, nakasarado na sila ngayon. Ay, naka-clo- naka-open. Noon, nagsara yan ano yan.
No, there. I can no.
Ay, taglamig, di kaya yan nag-C M.
Saan ka mag-parking?
I don't know, maybe.
Ayun, restaurant, oh.
Too much people siya him, yeah?
Yeah,
Before only us outside.
Kasi ano na nila, ah, oras na ng ano nila, happiness.
Nang kainan nila.
Mga rest na nila.
Di, meron ba rito? Ano? Dosa? Dito ba?
Oo, doon siya dyan. Dito lang kami nakaupo.
Pure vegetarian oh, restaurant.
Tama nga yung mga bata oh.
difficult part.
Diyan kami nakaupo.
Meron din dito oh, padalahan.
Ay.
Ano ba yan? R M Terry, ano ba yan?